Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sa isang bayan, mayroong isang pamilya, dalawang anak, isang babae, niya isang abogada, isa, at isang lalaki na noon ay uh, bagong pasa bilang isang doktor. Sila ang pinakamayaman at sila ang nagmamay-ari ng subdivision sa isang uh, eksklusibong, eksklusibong lugar sa kanilang uh, tinitirahan. Pinatawag ng ama ang anak na lalaki na kakapapasa lamang sa medical board examination at sinabi, "Iho, ngayon ganap ka ng doktor. Maaring sa susunod na mga araw, sa susunod na mga buwan o taon, maaari kang mapunta ng Amerika, magiging dalubhasa, at lalo tayong magiging mayaman. Pansamantala, bukas na bukas, magpapatayo ako dito ng isang uh, klinika, pinakamalaking klinika na kumpleto ang kagamitan upang tayo ay lalo kikita, lalo na lalo tayong yayaman. Yaman, kita, kayamanan, kataasan sa buhay, kataasan sa buhay. Ito ang pangarap ng ama at ng ina ng dalawang magkapatid na yan. Ngunit isang araw, magbubukas na noon ang klase. Isang umaga, tinawag ng doktor ang kanyang mga magulang. Kaharap ang kanyang kapatid, ang kanyang ate na isa ring abogada, na isa lang abogada, isa ring abogada. At ang sabi niya sa kanyang mga magulang, "Papa, Mama, matagal ko nang sinusunod ang lahat ng inyong kagustuhan. Gusto ninyo akong magiging doktor para ako yayaman, para tayo yayaman, para tayo kikita ng salapi.
Hindi naman masama ang magiging mayaman. Ang masama ay ang uh, putulin ko ang aking kaligayahan. Saklawan ako ng aking kaligayahan. Napagbigyan ko na kayo. Tinapos ko ang medisina, nag-aral ako ng mabuti, naipasa ko ang medical board examination. Bukas, bukas na ng klase. Kaya ngayon, magpapaalam ako sa inyo. Nakahanda na ang aking mga gamit. Sana payagan na naman ninyo ako sa matagal ko ng pangarap, sa matagal ko nang sinasabi sa inyo kung ano ang nais kong magiging kurso. Ituloy ko ang magiging pari. Papasok ako sa isang religious order at magiging misyonaryo. Nabigla ang mga magulang. Nagkaroon sila ng pagtatalo, palitan ng opinyon, ngunit nagiging magalang ang lahat sa bawat isa. Iginagalang ang mga katuwiran. Hindi katulad ng mga nakaraang mga araw na laging nasusunod ang mag-asawa. At walang nagawa ang tatlo. Sinamahan nila ang kanila ang, ang uh, doktor sa kanyang napiling pasukang religious order. At doon nagsimulang mag-aral ng pagpapari ang naturang doktor. Hindi naman nagiging matagal sapagkat isa na siyang ganap na doktor at ilang taon lang ang kanyang uh, pag-aaral sa seminaryo at naordina siya bilang isang religious sa isang uh, kongregasyon. Nang siya ay lumabas sa seminar, sa, nang siya ay lumabas na sa seminaryo, ganap na pari, nang siya ay umuwi na upang hintayin ang tawag ng kanyang superior sa kanyang magiging assignment, nabigla siya sapagkat tuloy isang magandang klinika at isang magandang parmasya ang bumungad sa kanyang paningin. At ang sabi ng kanyang ama, "Anak, habang ikaw ay nag-aaral, nagsagawa ako ng isang pag-uusap sa inyong mga superior upang huwag kang gawing misyonaryo. Sa halip, ituloy mo ang iyong pagiging doktor at ituloy mo ang iyong pagiging pari." Handang-handa na ito ang ating uh, Ang ating uh, isang maliit na hospital, isang maliit na parmasya, at mayroon na tayong mga taong a-assist sa iyo. At pumayag na ang iyong superior, natatayo ka bilang chaplain sa pagamutan ito. Dito ka at uh, gagamutin mo ng libre ayon sa iyong pangarap, ang iyong pagiging doktor at ang iyong pagiging pari. Mga kagabay, una, nais nating manawagan sa mga magulang na kung ang inyong mga anak ay may nais na kurso, may nais na gustong matapos, pagbigyan ninyo. Sila ang masaya, hindi tayong mga magulang. Tayo hanggang sa pagsuporta lamang tayo sa pagbigay ng kailangan ng ating mga anak hanggang sa ating makakaya. At wala tayong karapatan hahadlangan anuman ang kanilang nais matapos. Lalong-lalo na ang pagiging pari. Malimit na hinahadlangan ng mga magulang ang pagpapari ng kanilang mga anak. Mayroon namang mga magulang na nais magiging pari ang kanilang mga anak, pero higit na marami, lalong-lalo na sa panig ng mga mayayaman, hinahadlangan ang bokasyon ng pagpapari. Pero dito sa ating salaysay na ito, ito ay na narinig natin sa isang paring relihiyoso na napakagaling na magsasalita sa mga karismatic, sa mga pagpupulong espiritual. Napakagaling. Idolo sa natin sa mga ganitong bagay ay yung mga karismatic, karismatic talk. Kaya nga, eh, uh, may nagiging uh, arsobispo ngayon na ganyan ang kanyang apelyido. Kaya tinatanong ko ang aking sarili kung ang arsobispong ito hindi ba kapatid ng naturang pari, pamangkin o pinsan. Sapagkat yung kanilang uh, mga kakayahan halos pareha. Bukod sa pareha ang kanilang apelyido. Pero hindi yan ang maganda ngayon. Ang pinakamaganda, dahil sa ito ay totoong pangyayari, ang pinakamaganda ay ang, ang paring ito. Hindi nabigo ang kanyang mga magulang na siya ay magiging doktor. At siya ay hindi nabigo na magiging pari. Actually, dalawa ang kanyang propesyon. At higit sa lahat, ang kabiguan lamang ng kanyang mga, mga magulang ay gagamitin siyang instrumento upang kumita ng marami at malaking salapi, malaking kita. Sapagkat ang kanyang uh, pagamutan, ang kanyang parmasya ay nagiging libre. Siya ang chaplain, siya ang manggagamot, Siya ang naglilingkod ng libre sa kanyang mga kababayan.